Naisip mo na ba, sa ngayong eksaktong sandali, baka ang iyong mga anghel ay sinusubukang makipag-ugnayan sa iyo? Oo, ikaw. Dito, ngayon. Hindi, hindi ito isang kwento ng alamat o isang mistikong plot. Ito ay tunay. At maniwala ka, may espesyal na mensahe sila para sa iyo. Ngayon, ibubunyag ko kung ano ang nais ng mga banal na nilalang na ito na malaman mo. Maghanda para sa isang paglalakbay ng koneksyon at inspirasyon. Minsan, nawawala tayo sa kaguluhan ng buhay. Mga layunin, mga pangarap, mga responsibilidad. Lahat ay tila isang malaking sipi, at ang paghahanap ng tamang piraso ay maaaring hamak na nakakabagot. Ang paghahanap para sa kasiyahan at kasiglahan ay umaabo sa atin. Ngunit ang mabuting balita ay ikaw ay nasa tamang landas. Ang iyong pagmamalasakit sa iyong sarili, sa paghahanap ng balanse at tagumpay, ay hindi nababalewala. Sa kabilang banda, may isang tao na sobrang iniisip ka. Ipinagmamalaki niya ang iyong lakas, ang iyong kakayahan sa pagbangon. At alam mo ba kung bakit? Dahil ikaw ay may dangal sa iyong sarili, at ang enerhiyang ito ay nakakahawa. Kaya't huminga ng malalim. Ang mga anghel ay nagwa-whisper, ikaw ay nasa tamang landas. Magpatuloy ka. Ikaw ay kamangha-mangha. I-type mo, ako ay kamangha-mangha, at nasa tamang landas. Tandaan mo, mahal kong tagapakinig, hindi ka nag-iisa. Kasama mo ang mga anghel, patnubayan ang iyong mga hakbang. At ngayon, mayroon ka ng susi upang unawain ang kanilang mga mensahe. Maging maingat at hayaang ang sarili mo ay maging bahagi ng koneksyong ito sa langit. Ako si Eduardo at inaanyayahan kang manatili sa akin hanggang sa dulo at magulat sa mensaheng ito na eksklusibo para sa iyo. Ikaw ang nagpapasya sa iyong buhay, di ba? Naghahanap ng tunay na kasiyahan, nakakaranas ng kaligayahan sa iyong pang-araw-araw. Mayroon kang mga layunin, mga pangarap na sinusundan. Ipinagkakatiwala mo ang iyong sarili sa pagtutugma ng lahat ng ito, naghahanap ng kapayapaan sa loob, ng emosyonal na katatagan na ninanais ng lahat. At doon, kahit hindi mo napapansin, mayroong isang tao na hindi makalimutang ikaw ay mapansin. Ipinagmamalaki ka ng taong ito ng labis, palaging iniisip ka. Bakit? Dahil pinagsisikapan mo ang pag-aalaga sa iyong sarili, ang pagpapakiramdam ng mabuti, ang pagiging pinakamahusay na bersyon mo. At iyan, kaibigan ko, ay dahilang maging maipagmamalaki. Ang pakiramdam ng kasiyahan sa iyong sarili, ang pagiging mapayapa, ay isang napakalaking tagumpay. Ang paghanga na meron ang isang tao sa iyo ay hindi basta-basta. Ito ay nagpapakita ng positibong epekto na mayroon ang iyong paglalakbay ng pagpapabuti sa sarili sa mga nasa paligid mo. Ang pagkilala na ito ay isang salamin ng iyong pagsisikap na maglaan ng oras sa isang buhay na karapat-dapat na mabuhay, na may mga personal na tagumpay at tunay na kasiyahan sa kung sino ka.
Bukod dito, ang proseso ng pag-aalaga sa sarili at paghahanap ng pinakamahusay na bersyon ng iyong sarili ay hindi lamang tungkol sa pag-abot ng mga layuning panlabas, kundi pati na rin sa pag-aalaga sa iyong mundo sa loob, sa pagkilala at pagsasaya sa iyong mga sariling tagumpay. Ito ay lumilikha ng isang mabuting siklo ng pagpapahalaga sa sarili at kumpiyansa, na mahalaga para harapin ang mga hamon ng buhay ng may pagtibay at pag-asa. Talaga nga, ang dedikasyon at pagsisikap na iyong ibinubuhos sa iyong personal na pag-unlad ay karapat-dapat sa pagkilala. Ang trabahong panloob na iyong ginagawa ay hindi lamang nakabubuti para sa iyo, ito rin ay nagpapalaganap ng positibong enerhiya sa paligid mo na nakakaapekto sa mga emosyonal na koneksyon at relasyon na iyong pinananatili. Sa pamamagitan ng pagpapalaki ng isang estado ng malusog na pagpapakawala at pagtuon sa pasasalamat sa mga magagandang bagay sa iyong buhay, ikaw ay lumilikha ng isang panloob na kapaligiran ng kapayapaan at kasiyahan. Ang iyong balanseng at mahinahong pagtanggap sa buhay, kung saan ikaw ay nananatiling nakatuon sa iyong sariling pagkatao at kabutihan, ay mayroong isang epektong magnetiko. Hindi katakataka na mayroong isang taong inilalakbay ng mga romantikong damdamin na labis na naapektuhan sa iyong pagkawala. Ang iyong enerhiya, isang kombinasyon ng kalinawan sa loob at kasiyahan sa buhay, ay naging isang bagay na hinahangad ng taong ito. Ang iyong pagkawala ay hindi nagdadaan ng walang patlang, ito ay nagpapatawag sa kanya ng patuloy na pag-iisip at paghahangad sa iyong presensya. Ito ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng balanse, sa pag-aalaga sa sarili, at pagpapanatili ng mga makabuluhang koneksyon sa iba. Ang trabaho na iyong ginagawa sa iyong sarili ay hindi lamang isang paglalakbay ng pagkilala sa sarili at paglago sa personal, ito rin ay naglilingkod bilang isang ilaw na nag-akit sa iyong buhay ng mga tao na pinahahalagahan at nagnanais ng parehong kalidad ng enerhiya at presensya. Siya ay nakakakita sa iyo bilang isang tao na kanyang lubusan na mapagkakatiwalaan, isang taong nagpapakita ng tapat na pagkakaibigan, dedikasyon, kabaitan, respeto, pangunawa, at isang kahusayan sa komunikasyon. Ang mga katangiang ito ay hindi lamang nakahahanga, sila ay eksaktong ang hinahanap niya sa kanyang buhay, ang uri ng enerhiya at presensya na siya'y labis na nahuhumaling. Kaya't siya'y palaging iniisip ka, umaasang makahanap ng paraan upang maging bahagi ng iyong buhay, nagtatangka na lumapit sa iyo at umusad patungo sa isang mas makabuluhang koneksyon. Bagamat mayroon siyang aktibong sosyal na buhay, na napaliligiran ng mga kaibigan at kakilala, at kahit na tumatanggap siya ng romantikong atensyon mula sa ibang tao, ang kanyang isip at puso ay nakatuon sa iyo. Ito ay nagpapakita ng lalim ng kanyang pagkahumaling at interes. Kahit sa gitna ng iba't ibang mga posibilidad at pagkakataon, ikaw ang talagang nais niya. Siya ay nag-iisip kung paano maging bahagi ng iyong mundo, kung paano maging isang patuloy at makabuluhang presensya sa iyong buhay.
Ang sitwasyong ito ay nagpapakita ng epekto na iyong mayroon sa kanya, hindi lamang bilang isang taong hinahangaan sa kanyang mga katangian, kundi bilang isang taong siya'y nakikita bilang mahalaga para sa kanyang sariling kaginhawaan at kaligayahan. Siya'y handang mag-explore ng mga paraan upang lampasan ang anumang mga hadlang na maaaring umiral, na may layunin na lumikha ng espasyo para sa iyo sa kanyang buhay. Ito ay nagsasalita ng malakas tungkol sa halaga na ibinibigay niya sa iyong presensya at sa potensyal ng isang mas malalim na koneksyon sa pagitan niyo. Kaya't habang siya ay naglalakbay sa kanyang sosyal na buhay at hinaharap ang interes ng iba, ang kanyang pansin ay nananatili sa iyo na pinapabango ng pag-asa at determinasyon na makahanap ng paraan upang kayo'y magkasama ng makabuluhang. Ito ay hindi lamang nagpapakita ng kanyang paghanga sa iyo, kundi pati na rin ang kanyang disposisyon na gumawa ng malalaking pagsisikap upang dalhin ka mas malapit, na naghahanap na itayo ang isang bagay na pareho niyong pinahahalagahan at ninanais ng lubos. Ang tunay na nakapapansin dito ay ang kalinawan kung paano niya nakikita ka, na nag-iiba sa iyo mula sa lahat ng iba. Mayroon siyang mga kriteryo na maliwanag at matatag na naniniwala siya na ikaw ay ganap na nasusunod nito, nagpapakita ng tunay na hindi interesado sa anumang iba. Ang nais niya ay maging sa iyong tabi, itrabaho na ang relasyon sa pagitan niyo ay mamulaklak. May isang desisyon na ginawa, isang katiyakan sa kanyang puso na ikaw ang kanyang gusto, na nagpapakita ng isang malalim na paghahangad para sa isang seryosong ugnayan at para sa pag-unlad ng koneksyon na ito. Ang taong ito ay nagpapahalaga sa mga tradisyonal na halaga sa konteksto ng pagtatatag at pagtatayo ng isang buhay kasama. Siya'y naghahanap ng isang taong may kapayapaan sa sarili, isang taong may maayos na buhay, malaya sa mga hindi tapos na emosyon at pagiging hindi matino. Sa pag-iisip ng pangako, ang iyong larawan ang pumapasok sa kanyang isipan, ang iyong enerhiya, ang iyong presensya, ang iyong pagkatao. Para sa kanya, ikaw ay kumakatawan sa ideal na kasosyo sa buong buhay, isang taong nais niyang magkaroon ng pangmatagalang pangako. Ang damdaming ito na kanyang nararamdaman para sa iyo ay matindi at malalim. Siya'y hindi lamang nakakakita sa iyo bilang potensyal na kasama, kundi bilang isang kaluluwa na siya'y nagnanais na itayo ang kinabukasan. Ang ideya ng isang pangmatagalang pangako ng buhay kasama ka, ay hindi lamang isang pag-iisip na panandaliang, ito ay isang masidhing pagnanasa, isang plano para sa hinaharap na kanyang ninanais na maisakatuparan. Siya'y nakakakita sa iyo ng lahat ng mga katangian na palaging hinahanap niya sa isang tao, itinuturing kang ang perpektong kasosyo upang samahan sa paglalakbay ng buhay. Siya ay may determinasyon na hanapin ang isang koneksyon sa iyo, pinapakayod ng isang mabagsik na enerhiya ng gusto kita, gawin nating totoo ito, magtulungan tayo. Siya'y handang mag-communicate upang maikli ang distansya sa pagitan ninyo. Ang kanyang paglapit ay mahinahon at may respeto, gaya ng isang taong nag-anyaya sa iyo na magtulungan, nagtatanong gusto kita, at ikaw.
Handa ka na ba para dito? Ang ganitong pag-uugali ay nagpapakita ng isang natatanging kombinasyon ng inisyatiba at pag-aalala sa iyong mga damdamin, nagpapakita na kinailangan niyang maglayo sa maraming ibang tao. Ito ay hindi lamang nagpapakita ng isang malaking pagmamahal sa sarili, kundi nagpapahiwatig din na siya ay dumaan sa isang proseso ng personal na paghilom. Ngayon, siya ay lumalapit na may isang regalo, marahil ay nag-i-invest sa isang karanasan upang pagbahaginan niyo ng sama-sama, nagmumungkahi ng isang personal na pagpupulong. Siya ay labis na nahuhumaling sa iyo, emosyonal at mental, na nararamdaman na ikaw ay ang tamang tao. Ang mga katangiang kanyang napansin sa iyo ay tunay na tumama sa puso niya. Ngunit, ang tunay na nakakapansin ay ang pagsisikap na iyong inilaan sa iyong sarili. Ito ay hindi naglaho. Ang paraan kung paano ka nag-aalaga sa iyong sarili, nagpapahalaga sa iyong sarili, at pagsisikap na maging pinakamahusay na bersyon ng iyong sarili ay nakaakit. Ang taong ito ay nakakakita sa iyo bilang isang halimbawa ng kaginhawaan at kahusayan sa emosyonal, isang bagay na marami ang hinahanap ng walang tigil. At ang pinakamahusay, ang paghanga na ito ay hindi lamang sa labas. Ito ay nagmumula sa isang lugar ng tunay na respeto at paghahangad ng malapit na pakikipag-ugnayan. Ang taong ito ay hindi lamang nagnanais na mas kilalanin ka, kundi pati na rin matuto mula sa iyo. Nais niya na maunawaan kung paano mo naabot ang antas ng otomatikong kaalaman at kahusayan sa iyong sarili. Ngayon, isipin ang ganda nito, mayroong isang taong nagnanais na maabot ang iyong mayroon ka na. Ikaw ay naging isang ilaw ng posibilidad para sa taong ito. At narito ang pinakamaganda, sa patuloy na paglalakad sa landas na ito ng pagpapabuti sa sarili at kasiyahan, hindi lamang binubuti mo ang iyong sariling buhay, kundi nagiging inspirasyon ka rin para sa iba. Ito ay isang bagay na dapat mong ipagmalaki. Marami siyang natatanggap na romantikong atensyon mula sa iba, ngunit hindi siya naakit sa mga taong ito. Ang dahilan? Napansin niya na hindi nila ibinabahagi ang parehong mga halaga o katangian na hinahanap niya sa isang pangmatagalang relasyon. Gayunpaman, mayroong isang bagay sa iyo na nagiging sanhi ng kanyang interes, isang bagay na nakikita niya bilang mahalaga para sa isang magkasamang hinaharap. Ito ang nagtutulak sa kanya na lumapit sa iyo, dala ang malakas na enerhiya ng pagnanais para sa mas malalim na koneksyon. Makapangyarihan ang dinamikang ito. Tila iniwasan niya ang mga nagpapakita ng interes sa kanya, hindi dahil sa pagmamataas, kundi dahil naghahanap siya ng higit pa sa panlabas na anyo. Hinahanap ka niya, ang iyong natatanging alok, at ito ang nag-uudyok sa kanya na sundan ang iyong direksyon. Samantala, nabubuhay ka sa iyong buhay, lumalayo sa mga alalahanin at nagre-relax, nakakaiba, lalo pang nagpapataas ng kanyang interes sa iyo. Ang iyong kakayahang manatiling kalmado at magpatuloy, hindi naapektuhan ng drama sa paligid, ay lalo siyang naakit.
Nakikita niya sa iyo ang serenidad at seguridad na ninanais niya para sa sarili, ginagawa ang ideya ng pagiging sa iyong tabi na mas kaakit-akit. Habang mas nakatuon ka sa iyong mga layunin at hilig, mas naakit siya sa iyo. Nangyayari ito dahil namumuhunan ka sa iyong sarili, sa iyong mga ambisyon at sa iyong mga pagmamahal. Ang pagiging tunay at pagkahilig sa buhay ay magnetiko. Hindi lamang nila naakit ang kanyang pansin, kundi nagpapangako rin ng hinaharap kung saan ang kapwa pagtanggap at mutual na paglago ay umuusbong sa isang makabuluhang relasyon. Makakatagpo ka ng isang taong hindi lamang humahanga sa iyong dedikasyon, kundi nagbabahagi rin ng iyong damdamin. Hindi ito tungkol sa pagiging hinahabol, kundi sa paghahanap ng isang kasosyo na pinahahalagahan ang iyong pinapahalagahan. Gayunpaman, maaaring magdulot ng hindi kaginhawahan ang dinamikang ito sa iba na nagnanais ng kanyang atensyon. Maaaring makaramdam sila ng pagkadismaya kapag napansin nilang pinili ka niya, tila nang hindi mo masyadong kailangang gawin para sa kanya. Lumitaw ang pagtingin na ito dahil, para sa kanila, mukhang hindi ka nagpursige sa tradisyonal na paraan, mas nakatuon ka sa iyong sariling buhay kaysa sa aktibong paghahanap ng kanyang pag-ibig. Maaaring itulak nito ang mga taong ito na tanungin kung ano ang nakita niya sa iyo, hindi nila nauunawaan na ang iyong independensya at pagiging tunay ang talagang nakakaakit. Binibigyang diin ng senaryong ito ang kahalagahan ng pagiging totoo sa sarili at sa iyong mga prinsipyo. Sa pamumuhay ayon sa iyong sariling mga tuntunin, inuuna ang sarili, at hindi lumilihis mula sa iyong landas upang magbigay kasiyahan sa iba, natural mong naaakit ang mga taong pinahahalagahan ang parehong mga katangian. Ang relasyong bubuuin mula sa koneksyong ito ay batay sa mutual na respeto, paghanga, at tunay na pag-ibig para sa natatanging mga katangian na dala ng bawat isa sa pakikipagsosyo. Tandaan, ang pagpili na makasama ang isang tao ay laging sa iyo, suportado ng malayang kalooban. Ang potensyal para sa isang magandang at umuusbong na relasyon ay nasa harap mo, hindi dahil sa mga laro ng atraksyon, kundi dahil ikaw ay tunay na ikaw na namumuhay sa iyong buhay sa pinakamataas. Ito ang tunay na nagtatakda ng pundasyon para sa isang makabuluhang at pangmatagalang relasyon. Ang mga tao sa iyong paligid ay naliligaw sa isang dagat ng mga katanungan na huhumaling sa pag-unawa kung bakit ka niya pinili. Nakatuon sila sa mga panlabas na aspeto, tulad ng material na ari-arian, pisikal na anyo, tagumpay, o kahit na mga katangian ng personalidad tulad ng humor at karisma. Ang obsesyon sa paghahambing ay lumilikha ng isang spiral ng self-questioning at hindi kasiyahan. Walang tigil silang nagtatanong, ano ang mali sa ginagawa ko? Ano ang mayroon ang taong ito na wala ako? Ipinapakita ng sitwasyong ito ang isang pangunahing aspeto ng kalikasan ng tao, ang tendensyang sukatin ang sariling halaga batay sa persepsyon ng tagumpay ng iba.
Gayunpaman, ang madalas na nakakaligtaan sa equation na ito ay ang pagiging tunay at tunay na koneksyon. Hindi ang mga tangible na tagumpay o mga panlabas na katangian ang lumilikha ng pangmatagalang mga ugnayan, kundi ang kakayahang maging totoo sa sarili at sa iba. Ang talagang mahalaga, at kung ano ang madalas na nagiging dahilan upang piliin ang isang tao, ay hindi isang listahan ng mga katangian o tagumpay, kundi ang diwa ng tao, ang kanyang pagiging tunay, ang kanyang pagmamahal sa buhay, at kung paano siya nakikipag-ugnayan sa kanyang sarili at sa mundo sa paligid niya. Kapag mayroong tunay na koneksyon sa iyo, hindi ito dahil sa ginawa mo ang isang tiyak na bagay o dahil ikaw ay sa isang tiyak na paraan kumpara sa iba, ito ay dahil nag-resonate ka sa kanya sa isang mas malalim na antas, lampas sa anumang panlabas na paghahambing. Sa ganitong sitwasyon, ang sosyal na dinamika ay umiikot sa isang komplikadong kwento ng damdamin at mga interaksyon sa digital. Hindi nakakagulat na sa harap ng pagkausisa at kawalan ng kasiguruhan, ang ilang mga individual ay humahantong sa mga social media upang suriin at pag-aralan ang buhay ng iba na naghahanap ng mga sagot sa kanilang mga internal na agam-agam. Nagtatanong sila kung bakit ikaw, at hindi sila, ang nakakuha ng pansin at interes ng isang espesyal na tao. Ang pagsisiyasat sa mga social media na ito ay pinapatakbo ng isang halo ng paghanga, inggit, at pagnanais na mapatunayan ang sarili. Tinatanong nila kung ano ang meron ka, maging ito man ang mas matatas na pagkakaroon ng pagkakomiko, mas positibong pananaw, o isang bagay na kakaiba na nagdadala ng kulay sa buhay ng taong interesado, na tila wala sila. Ang prosesong ito ng patuloy na paghahambing ay maaaring, sa kasamaang palad, magpalakas ng damdamin ng galit, frustration, at pagkadisapat, humahantong sa isang spiral ng mababang pagtitiwala sa sarili at self-esteem. Ang ugat ng mga damdaming ito madalas ay matatagpuan sa kahirapan sa pagkilala sa sariling halaga at sa hilig na sukatin ang sariling tagumpay at kaligayahan laban sa tila perpektong buhay ng iba, lalo na sa kung paano ito ipinapakita sa mga social media. Gayunpaman, ang focus ng mensaheng ito ay bumabago ng malaki kapag tinitingnan natin ang pananaw ng taong may interes sa iyo. Nakikita ng taong ito ang higit pa sa mga superficiality at nauunawaan ang kakaibang bagay na dala mo sa kanyang buhay. Kinikilala niya ang iyong espesyal na kakanyahan at pinipili ka niya sa kabila ng opinyon o hindi pag-apruba ng iba. Ang pagpili na ito ay ginagawa ng may buong kamalayan sa mga pagtatangkang ibang tao na pumasok sa relasyon o pigilin siya mula sa kanyang interes. Gayunpaman, nananatili siya sa kanyang desisyon, pinangungunahan ng isang internal na paniniwala na ang tunay na mga koneksyon ay lumalampas sa mga opinyon ng iba at sa mga negatibong enerhiya. Ang sitwasyong ito ay nagpapakita ng kahalagahan ng pagiging tapat at tapat sa iyong sarili, anuman ang opinyon ng labas. Ang tunay na mahalaga ay ang tunay na koneksyon at pagkilala sa bawat isa ng mga espesyal na halaga, katangian.
Ang taong may interes sa iyo ay nagpapakita ng kahangahangang kalinawan at determinasyon sa pagpili na maging kasama ka, sa kabila ng mga panlabas na presyon at ng mga pangamba na inilalagay ng iba. Ito ay isang makapangyarihang paalala na sa huli, ang mga koneksyon na nagpapahalaga sa katapatan at sa kalaliman ng damdamin ay ang mga tunay na nagpapayaman sa ating mga buhay. May mga taong galit sa paligid ng taong ito na pipili sa iyo, ngunit hindi mo kailangang mag-alala dahil ang pagpili na ito ay magiging mahinahon at sa tamang oras at paraan. Kung nakakakilala ka sa mensaheng ito, kung ito ay nagpatibay sa isang bagay para sa iyo, magsulat sa mga komento. Ang pagmamahal na ito ay tunay at kakaiba, at ito ay ating mararanasan ng sama-sama.